Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn ngayong Enero 30, 2025, ngayong araw ng Huwebes, Enero 30. Ang iyong likas na disiplina at focus ay magsisilbing iyong gabay upang magtagumpay sa lahat ng iyong gagawin. Ang buwan na nasa Aquarius ay nag-aanyaya sa iyo na ipahayag ang iyong natatanging sarili, na magbibigay sa iyo ng bagong pananaw sa iyong mga karaniwang gawain. Ito ay isang araw na maaari mong tanggapin ang kasiyahan sa spontaneity at pagwaksi sa mahigpit na mga estruktura. Hindi mo kailangan palaging sundin ang mga itinakdang rutinas, kaya't maglaan ka ng panahon upang matutunan kung paano magbigay daan sa kasalukuyan at ipagdiwang ang mga simpleng kasiyahan sa buhay. Ang kasayahan sa bawat sandali ay nagmumula sa pagpapakawala sa mga hangganan ng iyong mga nakasanayan, at sa pagtanggap sa mga pagkakataon na may kalayaan at kakayahang mag-eksperimento. Habang ikaw ay abala sa iyong mga gawain, maglaan ka ng ilang sandali upang pahalagahan ang kahalagahan ng pagiging flexible, at kung paano ito makapagbibigay ng pagbabago sa iyong mga pananaw at aksyon. Maaari mong madiskubre na kapag pinakawalan mo ang bigat ng iyong ego, ang mga pananaw ng ibang tao ay magpapalalim sa iyong sariling pag-unawa. Hindi lang ang pagiging tama ang mahalaga ngayon, kundi ang koneksyon sa mga tao sa paligid mo sa mga makabuluhang paraan. Ang proseso ng pagpapakinggan, pag-unawa, at pagtanggap sa mga ideya ng iba ay makakatulong sa iyo upang mas maabot ang mas mataas na antas ng empatya at pagkakaroon ng mas matibay na relasyon. Itong araw na ito ay isang paalala na ang pakikipag-ugnayan at pagbuo ng malalim na koneksyon sa iba ay isang mas mahalagang aspeto ng buhay kaysa ang pagtutok lamang sa pagiging tama. Minsan, ang tamang desisyon ay ang pagsasama-sama ng mga pananaw ng bawat isa. Sa ngayon, bigyan mo ng oras ang iyong mga mahal sa buhay. Ipaabot sa kanila ang mga aspeto ng iyong personalidad na madalas ay nananatili sa ilalim ng iyong matibay na panlabas na anyo. Ang mga sulyap ng iyong tunay na nararamdaman at ugali ay magbibigay tuwa at kasiyahan hindi lamang sa iyo, kundi sa mga taong nakapaligid sa iyo.
Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga mahal mo sa buhay, mabubuo ang mas matibay at mas makulay na mga ugnayan. Makikita mong ang pagpapakita ng iyong mas malambot na bahagi ay hindi nagpapahiwatig ng kahinaan, kundi isang patunay ng iyong pagiging buo, handang magbahagi at magbigay. Sa pamamagitan ng pagiging bukas at tapat sa iba, ang mga ugnayan ay lalalim, at ang iyong buhay ay magkakaroon ng mas maraming kulay at halaga. Samantala, yakapin ang araw na ito bilang isang pagkakataon upang magningning sa iyong sariling natatanging liwanag. Ngunit, habang ginagawa ito, alalahanin mo rin ang mga kontribusyon at kabutihan ng mga tao sa iyong paligid. Ang buwan ay may malambot na paggabay para sa iyo, at ito'y maghihikayat sa iyong maglaan ng oras upang makinig at matutunan ang mga bagay na maaaring hindi mo pa napansin. Sa bawat sandali na inilaan mo upang pahalagahan ang opinyon at mga pananaw ng iba, magiging mas matibay ang iyong relasyon sa kanila. Ang pagtanggap sa ating sariling kagalingan habang iniisip din ang kahalagahan ng iba ay isang napakahalagang bahagi ng ating personal na pag-unlad. Sa mga simpleng hakbang na ito, mapapansin mo ang unti-unting pagbuo ng mas malalim na ugnayan at pag-unawa sa mga tao sa iyong paligid. Habang pinapanday mo ang iyong landas, tandaan mo na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang mapabuti ang iyong sarili at ang iyong koneksyon sa iba. Huwag matakot na magbigay espasyo sa pagbabago at mga bagong pananaw. Sa pagtanggap sa mga ideya ng iba, magkakaroon ka ng bagong pananaw sa iyong sariling buhay. Ang mga maliliit na hakbang na ginagawa mo upang palakasin ang mga ugnayan sa iyong buhay ay magdadala sa iyo ng mas maraming pag-unawa at tagumpay. Sa bawat pagninilay, magiging mas maliwanag ang iyong landas at mas madali mong malalaman kung saan ka patungo. Ang bawat hakbang ay magsisilbing gabay at maghahatid sa iyo sa isang mas magaan na hinaharap, kung saan ang mga relasyon at personal na pag-unlad ay magkasama. Huwag kalimutan na ang pagiging bukas sa ibang tao, at ang pagpapakita ng iyong tunay na sarili ay magbibigay sa iyo ng mas maraming oportunidad sa buhay. Sa mga pagkakataong ikaw ay magpapakita ng iyong kabutihan at pakikitungo, makikita mo na ang mga tao sa iyong paligid ay magbabalik ng parehong kabutihan. At sa huli, ang pinakamahalaga ay ang kasiyahan at pag-unlad na nanggagaling mula sa mga ugnayang iyong binubuo, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa mga kasama mo sa buhay. Kaya tamasahin ang araw na ito ng may malasakit, bukas na puso, at handang magbahagi ng iyong mga natutunan.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.